Si President Duterte has been getting away with a lot of crimes, no? And it's up to the Marcos administration na they don't have to wait for the ICC. <laughs> They can file charges against him. I mean, if they want to, for the tinawag kang, ito nga ang ano, Christian eh, naranasan ngayon ni President Marcos ang ginagawa ni Duterte sa maraming taon sa oposisyon, sa Bayan Muna, sa mga aktivista, yung red tagging na walang pruweba. <laughs> Yung, CPP, NPA yan, pero wala naman siyang ebidensya. Ngayon, tinawag siyang adik ka. Pag tinanong, anong ebidensya mo? Nung mayor ako, <laughs> may nag-submit sa akin ng listahan. Abogado si President Duterte, he knows it's not evidence. I mean, can you <laughs> medyo pulpul na abogado yan pag tingin niya may nag-submit nung may, kailan kang mayor? Tagal mo ng mayor. <laughs> Kailan nag-submit? May nag-submit siyang listahan. So, if anybody submits a list to you, ganun na ba yun? Di, walang kinaiba yun sa drug list niya. At walang kinaiba yun sa red niya at sa, yung CPP-NPA na sinasabi niya na hanggang ngayon wala naman siyang pruweba at wala.
Oo. So,
Is now <laughs> experiencing that. But just like the other victims, he can also file a case against Duterte and test the justice of the Philippines against a former president.
mm. Oo nga, lalo't wala ng immunity si President Duterte, no? Nung nandun siya sa Malacanang, he literally used the pulpit of the presidency to attack people without evidence.
Yes.
So ngayon malinaw, pwedeng kasuhan. Pero ano yung mga nakita niyo based sa mga sinabi niya dun sa rally? Ano yung mga nakita niyo obvious crimes na pwedeng isampa or cases?
Well, basahin ko yung transcript, ha. May nabasa akong excerpts na parang nananawagan siya sa military na pag i-continue ang chacha, i-overthrow. May nabasa akong transcript. I didn't hear the plaza. Pero it's up for the Marcos administration to study what he said. I mean, <laughs> but hindi na kami tutulong dyan sa mga kaso nyo. Ang dami na namin kaso sa mga biktima ng human rights violation.
<laughs>
Napamami kayo ng cause of action, di ba? Kayo na yung mag-aral dyan. Pero ang sinasabi ko, dapat may limit, may accountability ang mga tao dito. And yeah, you can start with, ako, I don't want accountability from below eh. Kasi kung mga, yung corruption ng municipal clerk, mga, <laughs> Maubos yung oras namin dyan. You go for the jugular. Kung sinong pinakamataas na nag-commit ng crime, doon ka magkaso. In this case, President Duterte. So, if the Marcos administration feels that there was an offense committed against them for the speeches of President Duterte, they should file a case. Rather, ayan ang ehemplo siguro sa taong bayan na niyurakan ng mga Duterte. O, it's about time na lumaban naman tayo kasi for a long period of time, bira lang siya ng bira sa atin. Wala tayong means na makasuhan siya. Kailangan pa nating dumulog sa ICC para makasuhan siya. But this time around, sana naman magkaroon na rin kaso ang mga Duterte para naman huwag pamarisan ba at ang susunod na presidente ay hindi na sana gawin yung abusong yan at aralin na talaga ang pinakamatinding leksyon sa lahat ng politiko. At ang leksyong yon ay walang forever. Walang forever sa Malacanang, walang forever sa pwesto. Darating ang panahon na mawala ka na sa pwesto, kaya kailangan ng tapang mo para kilalanin na wala ka na sa pwesto at tanggapin na tapos na yung poder mo.
Pasensya na, Cong Neri, napapangiti ako kanina kasi <laughs> yung pinag-uusapan natin yung mga pwedeng ikaso. Ayaw niyo magbigay ng free legal advice kay Bongbong Marcos. <laughs> Ito pala, ito lang, very basic question. No? In the fact na wala na siyang immunity, no? Citizen Duterte na siya. Sinabihan niya adik yung presidente. Tapos nagpalabas pa siya ng fake news na nasa PDEA drug list daw. Na dininay naman ng PDEA. I mean yan, isn't it obvious that a crime was committed? Siguro mas malinaw pa ito dun sa ibinasurang reklamo ni Congresswoman France Castro. What do you think as a lawyer? Isang libreng legal advice lang.
Well, sa akin, marami silang choices dyan ng Marcos administration from defamation, libel, civil cases for damages, etc. So yeah, they have a lot of causes of action dyan na pwedeng i-file. Siyempre, kailangan aralin yung buong transcript ng speech niya. Pero hindi pwedeng yung sinasabi ng piskal na he's known to be joking eh. Yung mga ganon. <laughs> Opinion mo yan, piskal. <laughs> Hindi yan ang ebidensya, no? Huwag i-interpret yan ng prosecution ng DOJ dapat na, eh, gano'n na talaga yung taong yan, nagsasalita lang yun, no? Threat yan sa buhay ng tao yung mga sinasabi niya and he should be punished for that. I'm not siding with the Marcoses here. I'm just saying that may accountability dapat, and if may ginawang krimen ang isang dating presidente like Duterte, then so be it. And may ginawang krimen <laughs> din yung current na president, di kasuhan din. I-impeach din. Well, ayun ang problema sa atin kasi may immunity ang presidente dito na I think hindi dapat magkaroon ng ganon. But anyway, the jurisprudence had said na pag sitting president ka, eh may immunity ka, which for me is A useless doctrine. Hindi, nobody files a made-up case against a president in the Philippines. Na parang yung justification dyan ng Korte Suprema, eh pag walang immunity dyan, kung sino-sinong kakaso dyan, of course not. Sinong kakaso sa presidente na gawa-gawa? But anyway, nandyan yung jurisprudence dyan. Wala yan sa Constitution, by the way, yung immunity ng presidente, tinanggal yan sa 1987 Constitution. Pero dahil dyan, ngayon, yung current president, o di after ng term niya na, pwede mong kasuhan. So, nakakalungkot na hanggang ngayon, itong si President Duterte, hindi pa rin nakakasuhan ng mga kasalanan niya. And of course, one of the reason ay ang justice system natin dito, hindi hospitable sa accountability.